A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! It's the start of Halloween na, and while yung iba nagsiuwian na sa kani-kanilang mga probinsya, ako naman dito nagtitimpla muna ng kape kasi wala naman akong holiday at magtatrabaho pa rin. Gustuhin ko mang umuwi sa parents ko ngayon pero hindi talaga reliable ang internet dun sa isla and I also needed my second monitor. Ang hirap para sa akin na naka-laptop lang. So magpapatuloy na lang ako sa pagkayod dito at bukas na ako uuwi sa day off ko. Dun kasi sa isla namin, mahina rin talaga ang signal at may instances pa na may unscheduled power outage at wala kaming backup power source kapag nagkataon. Pinaintindi ko na lang sa parents ko at nag-focus na lang ako sa trabaho dahil marami pa akong kailangan gawing report, lalo na at kakatapos lang ng buwan at kailangan kong gumawa ng mga end of month reports. After work ay nag-brunch na kami ni Jeff at wala siyang pasok today because it's a holiday, kaya andito lang rin siya sa bahay. Gagawa lang ako ng salad today at nagluto ako ng manok because it's my addiction lately. Ito na rin ang uulamin ni Jeff. I have a perfectly ripe papaya na nilagyan ko lang rin ng chia seeds and granola, then drizzled some honey for our dessert ni Jeff. That's my quick meal at si Jeff nag-rice and chicken. As usual, yun yung bet niya. Pinakain ko rin siya ng dessert. After our lunch ay nag-relax lang ako sa sala habang nag-e-edit ng vlogs ko while si Jeff is playing a song with his ukulele. Stolen video pa yan kasi naiilang siya na videohan. We just stayed sa sala to relax a bit at gusto ko lang manood ng series peacefully, which I'm hooked with lately, pero hindi nagiging peaceful kasi naghaharutan man itong dalawang anak ko oy. Itong si Jeff, kahit na-behave lang si Cookie, iniistorbo talaga niya at iniinis, pero nonchalant si Cookie ngayon at hindi lang niya binibigyan ng atensyon ang Kuya Jeff niya. Later in the afternoon, pinalabas ko na silang dalawa para mag-walking, which is Jeff's chores na talaga, at naghahabulan pa sila pagkatapos. Turn naman ni Cookie na mang-inis sa Kuya Jeff niya. It's time na ulit to have our dinner tonight at magluluto ako today ng relyenong bangus. This is my first time to do this and I must admit na hindi siya madaling gawin and it needs proper strategy talaga dahil tatanggalin mo pa ang meat sa ilalim nang hindi nasisira ang balat. I did it though. At need ko lang pakuluan ang meat at ng bangus para maluto ito at hinugasan ko muna yan bago ko nilagay sa tubig na may salt and pepper. Papakuluan ko lang yan hanggang sa maluto. Meanwhile, yung balat naman ng isda, nilagyan ko lang ng soy sauce and ground pepper to marinate. Nag-mince na rin ako ng patatas, carrots and onions sa aking food processor para naman malesen yung effort ko nitong dish na niluluto ko. Napadali rin ng konti yung buhay ko kaysa mano-mano akong mag-mince. Nung maluto na ang meat ng bangus, it's time na to do the, the most time-consuming part, ang tanggalin ang mga tinik nito. It needs a lot of patience rin talaga kasi hihimay-himayin mo yan isa-isa hanggang sa wala nang matirang tinik. Naaamoy na ni Cookie ang niluluto ko kaya nakaabang na rin siya dito sa kusina at nangangalabit sa akin dahil gusto rin niyang mag-taste test. At ayan, natanggal na yung mga tinik, so I had to cook it sa pan together with the mixed veggies and added oyster sauce, salt and pepper lang.
Hinango ko na rin ito nung maluto na and added raisins, egg and flour, then mixed it well. I didn't have a high expectation sa kalabasan nito dahil nga first time ko itong lulutuin, but I really wanted to try this in so long. Nilagay ko lang sa ilalim ng bangus ang meat mixture na ginawa ko, and para hindi tumalsik ng bongga yung bangus, nilagyan ko ng flour yung balat bago ko ito prituhin. Struggle is real din talaga dahil wala akong malaking pan, pero I was able to manage it na nakayuko yung bangus. Kawawa naman. Hindi naman siya tumalsik masyado at yun, I sliced it and plated it na. I drizzled some sriracha nito to add more flavor, and we also love spicy food, so perfect rin ito. For our dessert, I am feeling extra today, so nag-effort akong gumawa ng mango graham in a cup. Crushed graham lang, then cream and condensed milk, sliced mangoes, whipped cream and chia seeds ang nilagay ko niyan. Pinaka-favorite part ko ang paglagay ng whipped cream kasi most of the time hindi ko talaga ito napi-perfect, pero nag-i-improve naman ako every time I do it again. Then I just topped it with more slices of mango and added graham powder to make it look presentable. Our dinner with Jeff is ready, and kahit hindi ganun kataas ang expectation ko na ito ang outcome, nag-exceed naman at masarap naman siya. We enjoyed our meal with Jeff and that's what's more important to me. I headed to my room after dinner and cleaning the kitchen dahil one more shift na naman later at day off na. I just gotta do my night skincare ritual because it's a priority, and that's all for today. Thank you so much for watching. Bye!